What's up, mga gwapa? Aw, ako ra man day gwapa no. So naa ko diri sa ani nga lugar, Kiling Halaway. So, tulo nga higayon na perfect na ko ang pag-anhi diri. So naa ni kung kaya nga ko ang amiga naa diri dapita. So duol na sa langit ang ilaha. Last time dira mi nag-barbecue. Aw, basta nag nag nagluto, nagkaon-kaon ana. So karon mao ni ang dalan paingon ngadto sa ilaha. Unya, siyempre back to nato sa ako ang nawong kay pang-upload man ta ni sa YouTube karon makita nila atong kagwapa. Kuyawan. Oh, mao ni ilang lugar. Mura ni naong dito sa amoa. Oh, na mga bulak ko. Pwede ta manguha diri siguro. Itanom na to sa tuwa, <laughs> charot. So kani oh, daghan kay ni dito sa atoa. Hmm, Di ba naa na diya sa inyo sa Pilipinas? Naa po diri daghan sila ha oh. Pero dakpan manguha ta diri no. Kay dili ta dapat diri magkumpiyansa kay basin daig naa C C T V di. Wa ta na preso sa wa ta nakasala sa atoang tibuok kinabuhi pero makasala ta sa pagpanguha og bulak na unsa na lang. So lain pay ato manami. Tan-awan ninyong kagwapa sa inyong inday ron. Kita ba ninyo akong kagwapa? Ana, ta atong isom. Chan Dora. Anong mura man nag lahi man guna siya sa amin, man guna siya no nga. Gwapa man kay ko diha nga gwapa. Huy. Kuratan ta na daghan kay mga bulak diri sa ilaha o mga kasagbutan, bugambilya, bugam bugambilya, bumbilya. Basta mauna na ibilya. No, nindot kay no. Susama siya buyog ka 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 kagwapa sa inyong inday. Basig na itarak ba. Grabe ang drive basta-basta. Magtuon ra gyud kog drive no kay aron di ay. So an sa tanan ng drive kay maka, makabalo ra ta ana og kanang na, ang tanan butang ato man gyud mahibal-an. Nya. Tan-awan ninyo ang kagwapa sa inyong inday. Ibutang sa atong kamera diha. Ayaw lang kaligi dito sa ubos kay wa na tay cellphone. So di ba? Mm. So gwapa kay karon na dahil ninyo nga. Oh. Ay, charot lang. Tabi apo masante. Tabi apo. <laughs> Kasabot pa to si ante. Unsay pagtuon nimo sa kuha mumo. Unsay pagtuon mo sa kuha mumo. So mao na nga tagsar nako ni siya anhaon ang kanal murag murag lagi og mabaw ang kanal. Nagbaklay ra ako murag ko gihangos.
<laughs> Daghang kay mga tata. Pero wala pa nangandoy og tarak. Kay ngano, the expensive. Too expensive. So, ubos. So wala pa nangandoy og makahingon na anak ko ang tarak. Kay ngano, expensive kay na siya kada na siya mga daghang kay mga maintenance. So diri day na kinahanglan kag na kay sakyanan, mapa motor man or unsa na din na, dili basta-basta ang iyahang maintenance. Nganong nakaingon ko? Kay sa una nipalit ko og kanang upat ka buok ligid second hand. Dadto mura ko gibawi, mura og gidungog sa marites ang ako ang pangandoy. So igo ra ko nakapalit pag pila ra ka bulan. Ako ging nag-decide ko nga kuan siya kanang ibaligya. So mao to siya, back to zero na sad. So nipalit na sad ko og kanang upat og ligid pero naay ulo. <laughs> Naa siya maintenance kana siya panginabuhian sa ako ang mahal sa kinabuhi, charot, panginabuhian niya ba kay aron duha na mi mangitag kwarta. So mao to'y ahang kanang aw kanang didto gabiyahe siya kada adlaw. Lisod kani ilahang dalan diri no, kay kung dili ka sanay og kanang bukid na pagpuyo diha sa daplin. So daghan kaayong tambal diri oh. Ni siya ordinaryo nga sagbot ra ni siya, pero kung makahibalo ka sa mga herbal herbal, dako kay na siya og kanang sa imuhang lawas o dili ba, mura ra ni siya og naa ra tas. So naa man diri ihang amo naka nagbalay, mao na nga mura pod siya og naa sa Pilipinas. Oh. So adyaw na dayon mo katingala nganong taas kay ako ang video lagi. Unang gina-upload sa ako ang YouTube, yawat na lang na imo saka nga sentabos. Oh. Mao na. So wa pa gyapon ko naabot. Didto ang ilaha, layo pa. Sus, panugaton mo ko sa mga alibangbang sa mga lamok kay kani inyohang inday purya buyag. Lamion ning inyohang inday. So ay kuan mga tanom ang mga tawo diri oh. Kana siya mga prutas, kanang uban talimughat. O dili ba? Hmm. Mura ra siya og naa ka sa Pilipinas. So karon, uy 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 uy, akong sapatos murag dili mo kaon ang spiky <laughs> ati. Mura ra ka og. So maagi din ko aning kuan. Tabi apo.
Diba? Maagi din na inyo ang inday dire. Nya ang ilang balay. Dira ilang balay. Nag-text na siya sa kuha, so unya sana nako i-reply kay ma-end ato ang video. Dira ilang balay. So nindot nindot pa nako. Murag ang tubig. Bi tan-aw nato. Gaulan siguro ganina kay murag basa-basa sa pagkakaron ang tubig diri. Aw ang agianan. Ano silaw na makita diha. Basa-basa. So daghan gyud sa lamok diri dapita kay gawas sa daghang kahoy. Siyempre daghan kay sagbot. Unya duol og tubig. So mabaw-mabaw ang tubig, maintag mo mabaw pa gyud na. Kay oh, kay aron manguha sa akong isda. O dili ba? Diri kita na ninyo nga diri na ko gikan sa una. Laagan man. So nara dira iyahang balay. Ang kunon ala malagid ang tubig, so moanha gyud ko diha ron. Okay. Mala ang tubig. So ako, ako rang isa dili man kay siya ingon nga tantong malaon niya. Oh, di ba? Mala siya. Nahuman ang ato ang video kay pito na ka minuto. Mm.